Good morning! Samahan niyo ako guys, may pupuntahan tayo ngayon sa araw na to. Uh, pupuntahan natin yung uh, dating airport kasi sarap doon mag-jogging doon. Kaya samahan niyo ako guys, puntahan natin. So yan, mula sa amin dito, uh, papunta ron is mga bibiyahe tayo lang ng mga ten minutes. Uh, naando na tayo sa sa dating airport ng Bulan. Dito tayo dumaan sa may uh, Managanaga, then uh, lusot tayo ng Zone five. Dadaan natin dito guys yung uh, tulay na dating kahoy lang yan noong panahon, tapos pinalitan na ngayon ng napakatibay na bakal na ginawang tulay dyan. Kaya yan, pakababa natin. So makikita naman natin dito yung uh, yung school ng ano ng uh, Solis. Uh, dito nag-aaral yung mga gustong uh, mag, uh, maging pulis, uh, mga criminology courses dyan. Yan. Tapos ito naman yung uh, South Elementary School, yung dadaan natin bandang uh, kaliwa. So dire-diretso pa tayo dyan. Tapos uh, dito sa sa highway, madadaan naman natin dito sa kanto, kakanan tayo dito. Madadaanan naman natin dito yung bagong tayong uh, L C C Department Store. Makikita natin yan. Yan, no? Uh, dalawang palapag siya. So dito na tayo banda sa may <clears throat> So dire-diretso lang tayo. Itong uh, kalsada na to is uh, papuntang ano to, uh, papuntang Somagongsong, Palumagon, Pulot, uh, Quirino, basta pa, pa ganyan na siya. Uh, dito rin pwedeng pumunta papuntang uh, Magallanes. So ma- uh, sa panahon nga to, katatapos lang ng ulan uh, dito, kumbaga uh, maganda yung sikat ng araw dyan kasi tapos na umulan ng madaling araw, makita nyo naman basa yung kalsada. Pero uh, maganda na yung panahon dyan, uh, makita nyo na uh, araw na siya. Umagang-umaga pa yan, mga alas siyete ng, uh, wala pang alas siyete that time. Uh, makikita nyo yung uh, sinag ng araw, napakaganda. Kaya sinamantala na natin para tayo makapag uh, exercise, makapag uh, walking and jogging dyan sa place na yan. So ayun nga, uh, for the first time, uh, ngayon lang tayo pupunta dyan. So hahanapin pa natin, hindi ko pa alam kung saan ang, ang place na dating airport dyan. Naririnig ko lang yan dati pero hindi ko napupuntahan. Uh, kaya ngayon hahanapin natin kung nasaan yung uh, dating airport ng Bulan. So nagka-interest lang tayo kasi may nagsabi sa akin na magandang uh, mag mag-jogging dito. Napaka lawak, and then ang sabi nga nila pwede daw dito mag, uh, mag-aral na mag-drive kasi sobrang lawak nga. Kaya uh, nagka-interest tayong hanapin to para maipakita din sa lahat yung mga hindi pa nakaka na hindi pa alam yung ganitong ano uh, place dito na pwede kayong mag uh, mag-jogging na walang hindi delikado kaysa sa mga kalsada na may mga sasakyan. Dito wala kang makikita mga sasakyan kasi nga dating runway ito at saka sobrang lawak, kaya napakagandang mag-jogging sa place na to. Kaya hanapin na natin. So ayan na, medyo malapit na tayo. Uh, makikita natin yung uh, airport road. May nakalagay naman daw dyan, sabi nung nagturo sa atin. So bandang kaliwa, hanapin lang natin yung uh, airport road dyan. Then pagpasok natin doon, eh malapit na raw yan, sabi nung nag-guide uh, sa atin dyan. Ayan, konti na lang uh, makikita natin yung airport road dyan. So kakaliwa na tayo, and then yun, ilang, eh, ayun, nakita na natin uh, yung sign na yon, yung green, may nakasulat na dyan na airport road, parting uh, kaliwa. So kakaliwa na tayo dito. Yan, dire-diretso lang tayo dito guys sa sa kalsadang to. Ayan, uh, medyo nalito pa tayo dito nung pagdating natin dito kasi nakita nga natin yung ano, nakasarado yung gate ng ng kabila. Then sabi niya eh, do not enter. So nagtanong tayo dito sa bata, tapos sinabi niya na diretso lang daw, pwedeng pumasok dyan, uh, dire-diretso lang daw, na andun na yung dating uh, runway ng airport ng Bulan. So sa mga nakakaalam guys, kung uh, kung naabutan niyo pa yung uh, kung naabutan niyo pa yung nag-ooperate pa yung dating airport ng Bulan, paki-share niyo naman kasi naririnig ko lang to before na mayroon daw dating airport yung Bulan, pero hindi ko na naabutan yung uh, yung kung nag-ooperate pa yan dati. So sa mga nakakaalam ng uh, history ng airport ng Bulan, pwede niyo i-share para ma malaman din ng iba yung mga yung history ng airport na to. Yan, uh, makikita nyo sobrang putik na ng daanan papunta ron sa runway. Sobrang uh, damo na, o makikita natin dito na may mga dinadaanan ng, ng mga tricycle yata to. So yun yung sinundan natin kahit sobrang tubig, putik, ayan. Uh, pero okay naman kasi matigas naman yung uh, yung lupa dyan. So hindi naman tayo na natatrap sa putik.
Ayan, dire-diretso lang tayo dito. So umiwas tayo sa malalim na putik na yan. So dito tayo dadaan kasi <clears throat> maputik, sobrang ng putik dun sa tinumbok natin. So ayan, sa wakas nakikita natin yung uh, ano, uh, nakikita na natin yung parang kalsada na yan. Pero yan yung pinakang runway na. Yan, uh, yan sa wakas dito na tayo. Makikita natin yan, oh. Yan, napakalawak ng, uh, ng runway na to. Masarap nga, masarap nga mag-jogging dito dahil sobrang haba at saka sobrang lawak ng place na to. Yan, isa sa mga magandang i-develop to ng uh, government na sana ma- ma-open, makapag-operate uli dito, yung magkaroon uli ng airport dito sa Bulan. Napaka-convenient lalo na sa mga O F W yung katulad ko. And then sa mga magbabakasyon, napakabilis na ng transportation, makakarating kaagad tayo dito sa Bulan. And then, mas makikinabang din yung mga kalapit bayan natin kagaya ng uh, Irosin, Matnog, Magallanes, uh, Magdalena, Barcelona. Uh, hindi ko na maano yung malapit-lapit pang mga bayan dito sa Bulan. So, ang gandang i-develop to kasi maraming bayan ang makikinabang dito sa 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 pagkakaroon ng uh, airport halimbawa dito sa Bulan kasi naka-establish na yung ano runway. Actually, pwede na nga yan may lumapag na eroplano eh. Kasi sobrang lapad ng runway, makita sobrang haba. Pwede siyang talagang uh, anuhan pag uh, landingan ng, ng mga maliliit na eroplano. Ang ano lang dyan, yung kung saan magmamaniobra. Kasi straight lang siya. Kasi mga kikita natin guys, yung uh, both sides sa kabi- magkabila ang side niyan is uh, palayan na. Uh, ginagawang uh, palayan na. So, uh, makita nyo naman sobrang lawak niya, no? Masarap talagang mag-jogging sa place na to guys. Sobrang lawak. At saka napaka ganda ng tanawin, makita mo both side, napaka ano mga green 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 grass, makikita mo napaka-relaxing. Ayan, nag-jogging tayo diyan. Yan. So, ayan, masa ma, masasabi ko lang na sana ma-develop uli itong uh, yung uh, airport na to para sa ating mga kababayan na nahihirapan sa malayong uh, biyahe papuntang airport. Kahit domestic uh, domestic uh, airport lang dito sa Bulan, napaka Napakahalaga na niyan para sa mga nagbabakasyon, lalo na yung mga ah, gustong ah, madali ang biyahe kasi kahit mag-eroplano ka galing ng Daraga, magbibiyahe ka pa rin ng three hours papunta sa atin sa Bulan. Pero kung magagawa to ng ah, government, napaka-convenient ng umuwi sa Bulan at saka yung mga karatig na bayan natin. Lahat makikinabang.